Oh, bili na kayo, bili na kayo. Gulay-gulay, oh. Mga ari talong, oh. Huh? Talong. Yung ano, naging talong. Oh, wala, bili na kayo, ampalaya. Oh, ari kamo, ampalaya, ampalaya. So, ganito yung sa probinsya, guys. Pag masipag ka lang, buhay ka man. So, kung kami, yung mga farmer dito, kung hindi magtatanim ng ganito, wala kayong magugulay. Wala kayong gulay. Ayan. Ampalaya kayo. Ampalaya kamo. Pagsipag lang magtanim, guys, may maani ka rin. Ari na farm dito. Ampalaya. Yung talong naman ay bata pa. Ayun. So, nag-aabono din pala kami dito. Kasi wala na, nasisira na. Ang daming bulak. Sa baba naman ay palayan. Mais.